Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa video na to, pag-uusapan natin ang isa na namang bagong development sa modernization program ng Philippine Navy, isang bagong SARO na inilabas kahapon, na may halagang 240 million pesos, para sa Weapons and Sensor System Upgrade ng Offshore Patrol Vessel, OPV, Acquisition Project ng ating Navy. Kung titingnan natin sa unang tingin, maliit lang ito kumpara sa iba pang modernization projects, pero ang significance nito ay malaki, dahil ito ay maaaring magbigay ng dagdag na capability sa mga bagong OPV ng Philippine Navy na kasalukuyang ginagawa ng Hyundai Heavy Industries sa South Korea. So, ano nga ba ang ibig sabihin nito? Anong klase ng upgrade ang tinutukoy ng SARO na ito? At posible bang ito ang simula ng mas advanced na capability integration para sa mga darating na barko ng ating Navy? Tara, himayin natin yan. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Unahin muna natin ang background. Ang Offshore Patrol Vessel Acquisition Project ay bahagi ng Horizon 2 phase ng Revised AFP Modernization Program. Noong 2022, pumirma ang Department of National Defense ng kontrata sa Hyundai Heavy Industries, HHI, para sa anim na offshore patrol vessels na nakabase sa HDP 2400 OPV design. Ang design na ito ay nakatuon sa multi-role capability, meaning, pwede siyang gamitin sa surveillance, interdiction, humanitarian missions, at pati na rin sa limited combat support. Ang lead ship ay kasalukuyang nasa production stage sa South Korea, at inaasahan na ang unang barko ay mai-deliver sa Philippine Navy sa pagitan ng 2026 to 2027, kung walang delay. Ayon sa mga unang detalye, ang mga barkong ito ay may advanced radar systems, integrated combat management system, at may provisions para sa helicopter operations. Pero, sa base contract, wala pang heavy weapon systems tulad ng missiles o torpedoes, kaya primarily, ang OPVs na ito ay nakadisenyo bilang platforms na pwedeng i-upgrade in the future. At dito pumapasok ang SARO na inilabas ngayong Oktubre taong 2025. Ang SARO, o Special Allotment Release Order, ay isang dokumento na inilalabas ng Department of Budget and Management, DBM, bilang go signal para pondohan ang isang proyekto ng gobyerno. Sa kaso ng Philippine Navy, ang SARO na ito ay may halaga na 240 milyon pesos, at ayon sa dokumento, ito ay to cover the funding requirements for the weapons and sensor system upgrade for the OPV acquisition project.
Kung isasalin natin sa mas simpleng termino, ito ay pondo para magdagdag o mag-improve ng ilang systems na may kinalaman sa weaponry at sensors ng mga barkong ito. Pero heto ang interesting part, ayon sa mga available na impormasyon, kompleto na ang sensors ng lead ship. Ibig sabihin, baka hindi ito literal na upgrade ng existing sensors, kundi dagdag na subsystem o bagong capability na i-integrate sa mga barko habang nasa construction phase pa. Isa sa pinakaposibleng paliwanag ay ang containerized mission module capability. Kung matatandaan natin, noong ADAS 2024, Asian Defense and Security Exhibition, ipinresenta ng kumpanyang SH Defence mula Denmark ang kanilang The Cube Modular Mission System, isang flexible container-based solution na pwedeng magdala ng iba't ibang mission packages sa iisang barko. Ito ay parang Lego-style approach sa naval design, kung saan ang isang OPV ay pwedeng magbago ng role depende sa mission. Halimbawa, kung kailangan ng anti-submarine warfare, pwedeng ikabit ang CAPTAS Sonar System Module. Kung coastal defense ang mission, pwedeng ilagay ang NASAMS Missile Module o Loitering Munitions Module. Kung humanitarian mission, pwedeng palitan ng Medical Response Module o Command and Control Suite. Ang ganitong flexibility ay napakahalaga lalo na para sa Pilipinas, na may malawak na maritime area pero limitado ang bilang ng barko. At ayon sa mga estimate ng SH Defence, ang cost ng ganitong modular upgrade, kung basic infrastructure lang sa quarterdeck, ay nasa 200 to 250 million pesos range, which perfectly fits sa amount ng bagong SARO. Kaya malaking posibilidad na ang 240 milyon pesos na ito ay nakalaan para sa integration ng modular mission capability sa OPVs. Kung totoo nga na ito ay para sa modular system, malaking leap ito para sa Philippine Navy. Bakit? Dahil ibig sabihin, hindi na kailangang bumili ng iba't ibang klase ng specialized ships, tulad ng dedicated ASW ship, mine layer, o missile boat. Sa halip, isang klase lang ng OPV ang gagamitin, pero pwedeng magpalit-palit ng role depende sa pangangailangan. Ito ay hindi lang cost-effective, kundi nagbibigay din ng strategic flexibility. Halimbawa, kung may tensyon sa West Philippine Sea, pwede mong ikabit ang missile or surveillance module. Pero kung disaster response naman sa Visayas o Mindanao, tanggalin mo lang ang weapons module at ikabit ang humanitarian or logistics container. Ang ganitong klaseng adaptability ay tugma sa modern naval doctrine ng mga bansang tulad ng Denmark, Netherlands, at maging South Korea. At kung susundan ng Pilipinas ang ganitong approach, magiging mas future-ready ang ating Navy kahit limitado pa ang budget. Pero syempre, hindi pa confirmed na ito nga ang direksyon ng 240 milyon pesos SARO. May posibilidad din na ito ay para sa ibang subsystems tulad ng Electronic Warfare Suite para sa radar jamming o signal interception. Fire control upgrades para sa main gun o secondary weapon systems. O kaya ay integration ng additional sensors tulad ng electro-optical targeting systems, EOTS, o tactical data links. Posible rin na ito ay para sa quarterdeck modification, para ihanda ang OPV sa future integration ng containerized modules kapag may available na pondo sa Horizon 3. Kung ganito nga, ito ay parang investment in infrastructure para sa long-term modernization roadmap ng Navy. Noong ADAS 2024, ipinakita ng SH Defence kung gaano ka-flexible ang kanilang system. Sa kanilang presentation, ipinakita nila ang mga possible mission loadouts ng OPV gamit ang modular system. NASAMS Air Defense Module para makapag-deploy ng surface-to-air missiles. Loitering Munition Module para sa precision strike capability. Anti-Submarine Warfare, ASW, module gamit ang CAPTAS Variable Depth Sonar. Mine Laying and Countermeasure Module. Unmanned Surface Vehicle, USV, module para sa Autonomous Maritime Operations. Ibig sabihin, sa iisang OPV, pwedeng i-deploy ang lahat ng capability na dati kailangan ng hiwalay na barko. At kung ang 240 milyon pesos SARO ay para simulan ang integration ng ganitong system, ito ay isang strategic milestone para sa Navy, na magbibigay daan sa multi-mission fleet concept na ginagamit ng mga advanced navies sa Europe. Ngayon, kailan natin mararamdaman ang effect ng SARO na ito? Dahil ang dokumento ay inilabas noong October 15, 2025, ibig sabihin ay approved na ang pondo, at pwede nang mag-proceed ang DND at Navy sa implementation. Kung modular mission bay preparation na ito, malamang ay isasabay ito sa ongoing construction ng lead OPV sa HHI Shipyard, o kaya ay ipapasok bilang retrofit modification bago ang delivery. Posibleng by late 2026 na or early 2027, makikita na natin ang unang OPV na may infrastructure para sa modular systems, kahit hindi pa kumpleto ang lahat ng mission modules. Ito ay consistent sa modernization trend ng AFP, phased approach muna, infrastructure now, capability integration later. Kung tuloy-tuloy ang ganitong approach, makikita natin na unti-unti nang lumalawak ang strategic thinking ng Philippine Navy. Hindi na lang sila bumibili ng barko para sa single purpose, kundi gumagawa ng platform na expandable, ready for future weapon integrations once may available funding. At sa ganitong direksyon, kahit limitado ang defense budget, makakamit pa rin ng Navy ang force multiplier effect, kung saan isang klase ng barko ay pwedeng tumupad ng maraming tungkulin.
Ito rin ay nagpapakita ng alignment sa US at NATO interoperability standards, lalo na kung SH Defense System na ang gagamitin, dahil compatible ito sa Western equipment tulad ng NASAMS, 76mm guns, at tactical data links. So, to summarize, isang 240 milyon pesos SARO ang inilabas ng DBM para sa Weapons and Sensor System Upgrade ng Philippine Navy OPV project. Hindi pa malinaw kung anong exact upgrade ito, pero malaki ang posibilidad na ito ay para sa Modular Mission Capability o Quarterdeck Preparation. Ang ganitong system ay magbibigay ng multi-role flexibility sa Navy, mula missile operations, ASW, hanggang humanitarian missions. Ang presyo ay tugma sa estimated cost ng SH Defence Modular Upgrade, at ito ay tumutugma sa long-term modernization goal ng AFP. Kung totoo nga ito, makikita natin ang Philippine Navy na unti-unting lumilipat sa 21st century naval architecture, kung saan ang bawat barko ay hindi lang basta patrol vessel, kundi mission-adaptable platform ready for any challenge sa ating maritime domain. At yan ang latest update sa 240 milyon pesos SARO para sa OPV upgrade project ng Philippine Navy. Ano sa tingin nyo, containerized mission module nga kaya ito, o ibang klase ng sensor upgrade? E-comment nyo sa baba kung anong interpretation nyo sa development na to. Don't forget to like, share, and subscribe para sa iba pang updates tungkol sa Philippine Defense Modernization at mga military development sa Indo-Pacific region. Maraming salamat sa panunood, at hanggang sa susunod, mabuhay ang sandatahang lakas ng Pilipinas.